Tilawi bala, kay namit na. Mga kan, baka ko sudan. Hmm, makaon na tao. Dali na. Ay, mo. Makaon na to, dali na.
Hindi niya, Lin.
Baka ko to sa ex mo eh. Kita mo gabaliga to sudan ng ex mo.
Kung kaunin ko na, ano naman ni karon? Another hour na naman eh.
Ga, pass is pass na. Eh, sige na, kauna ng bala na. Tilawi bala. Tilay namit na. Ari oh.
Wala.
Tilawi da oh ah. Sige na, tilawi bala kay namit na. Siya na magluto ah.
Hindi ko gani. Daw, lain, la, lain naman yung pakatuan karon niya.
Hindi ka mag-ambala. Kada ako na lang makaon eh. Hmm? Hmm, namit. Ito ba? Time. Tilawi da bala? Hmm? Tilawi ah. Hmm. Tilawi maka.
Sure ka?
Tilawi gani.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Tilawi bala kay namit na. Ah, di ba namit?
Oo, namit ko.
Kita mo
Anak ka ng pu.
bago gid.
Bago gid, bago gid. Sa isa.